Ayan, napakagaganda ng mga pusa. Ayan, na makikita. Ayan. Sobrang cute nila, mga baby pa. I guess that is their mother. Ayan. So, since nag-deliver tayo ng mga uh, cat food, dog food, nakita natin dito sa Rem uh, Rice Trading. Ayan, guys, please support Rem Rice Trading. Ayan. Dito sa Tandang Sora. Ayan. So, laging pinapakain ng may-ari. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Bahala na. Ayan. Suportahan nyo yung mga taga Quezon City. Ayan, may number naman sila. So, please. Ayan, to support itong mga fur babies na to na inampon na nila. So, napakarami ng pusang pinapakain nila. Ayan. Ayan, oh, ang dami nila. Oh. At ang cute, yung mga, yung mga baby, lalo tong apat na to. Oh. Sobrang cute. Hello! Ayan, oh, tsaka yung itim. Ayan, guys. Kung gusto nyo ng... May delivery ba kayo? Oh, may delivery sila. Please call zero nine nine five, five three one, seven zero two seven or zero nine one seven, five zero seven seven, three seven six. Ayan. So, dito yun sa Tandang Sora. Magpa-deliver kayo ng dog food, cat food, or lahat ng food ng mga fur babies. Ayan. Kasi, ayan. Oh, yan ang cute-cute. Oh, umiiyak pa, oh. Ayan, oh. Asan na yung isa kanina na wala? Ang ganda-ganda ng kulay. Ayan. So, ito yung shop nila. Ayan. Chumika muna ako pagka-deliver ko. Ayan. Ayan yung kanilang mga, ayan. Uy, kompleto sila, oh. Pati yung sa ano ng Whiskas nila. Ayan. Naku, sayang. Wala yung walang sabaw. Yung ganun lang. Naku, ito pero I think para sa baby ko. Ayan. Kuha tayo nitong meaty mackerel para kay Tamtam. At saka Whiskas. Ako naman ang bibili. Ayan. Diba? Marami din po akong alaga. Isang daan. Aso at pusa together. Ayan. Ito po. Opo. Kaya, ayan. Ayun. May vitamins.
Babalik ko po yung inyong binayad. Magkano po ito?
seventy-six lang.
Po?
seventy-six po.
Ayan, seventy-six. Ayan. Diba? Ganun lang po, give and take. <laughs> Uy, pero talaga salamat po ah, at saka God bless you. Nako. Ako talaga isang kahig sa tuka. Kailangan bumiyahe para may pagkain sila araw-araw. Hmm. Ayan, nakipag-chika pa ako. Ayan. Ayan, Bronchure at saka... Ano ang pinaka mga tiba, ang magandang ano sa ubo?
Ang ginano namin ng Bronchure.
Yan ang pinakamaganda. Madaling maano? Sige, sa susunod. Ayan. Pag nagpa-deliver ka, pwede mo na sa akin diretso kung ano. Patawagan mo lang ako, pick upin ko. Para sabay din, dito na rin ako bibili ng mga gamit ng babies ko. Di ba? Parang one, ano na lang, hindi na ako ano. <laughs> Ayan, sabay ganun eh, no? Ayan, so ito ang kanilang ano, Happy Par Shop. Ayan, nakasulat. That's all, guys. Thank you.